Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome to my channel. Muli nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibago pakipagsabak ng sa laot mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang ka sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button, at para lagi kayong updated sa next vlog na aking upload sa YouTube. Siya nga pala mga kapaders, lubos ko pasalamat sa mga silent viewers, subscriber, na patuloy pong wala sawang sumusuporta at lagi pong nanonood ang mga video ko sa YouTube. Saka di po sa mga di pag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyo, God bless. Ayun mga kapaders, lalaot kami ulit ng aking kasamahan diyan sa malapit lang mga kapaders, para makadali siya ng pamagong taon mga kapaders at mas pang panahon. Pero tuloy tayo sa paglaot mga kapaders. Abang lang naman siya pag-live. God bless, ingat po kalagi dyan. Unang sisid naman tayo mga kapaders dito sa Baura, naroon. Urinis or dungis mga kapaders, yun lang. Nakatagong ulo mga kapaders dito sa kabila, ating ikutan. Baka nandito ang ulo mga kapaders. Nasaan kaya yun? Wala dito ah. Na ito, mapihit na. Mm-hmm, mapihit ka pa. Ayos to mga kapaders. Pang-ulam kagad sa unang pa natin. Urinis or dungis. Maghahanap pa tayo, baka mayroon pang kasamaan. Naroon! Huhu! Malaking biyaya ito. Lord, salamat na marami. Kulambutan mga kapaders. Pagkakataon naman ito sa bagong taon na naman. Yun. Madulok mga kapaders. Ay, ito na. Sana ito magit mga kapaders. Papanayin ko na. Mm-hmm. Gitik man. X L mga kapaders. Dito sa amin, one ninety ang kilo ng X L na kulambutan. Hanap pa tayo, baka meron pang kasamaan yung kulambutan na yun dito sa butas. Ating silipin mga kapaders yun. Urinis, pangulam. Mm-hmm, masuot ka pa. Iba talaga pag maliwanag ang buwan mga kapaders, may pang isda. Pero di bali, ating nahuli pa rin mga kapaders. Ayos na ito, pangulam. Hanap pa tayo, baka meron pa. Naroon, bibiyan mga kapaders. Ayos itong pang-ihaw, papanayin ko na. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Sakto pati mga kapaders, meron akong nilabong kanggo sa bahay. Pag uwi ko, ulaman ko na ito. Masarap ito, mataba. Naroon pa, bibiya pa mga kapaders, papanayin ko na. Mm-hmm, tinamaan sa pisngi mga kapaders, yun na, sige dugo. Ayos ito mga kapaders. Tag-isa kayo mag-asawa na itong bibiya, pang ihaw bukas. Salamat Lord, may pangulam na. Maghahanap pa tayo, talagang madulok mga kapaders. Na ito, naglabas sa butas, orinis. Yun, mailap mga kapaders, lumayas na. Sayang, mailap. Hanap na tayo ibang mga pana. Na ito, orinis uli. Mm-hmm, pang-ulam ng mga kapaders, ayos na ito. Yun, siging ikot, muntik pang sablayan mga kapaders itong orinis. Masarap itong kinunot mga kapaders, lalo pag may malunggay.
Hanap pa tayo mga kapaders dito sa butas, ating silipin, baka mayroong isda. Naroon mga kapaders, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Alatan mga kapaders, pang ulam. Ayos na ito. Papanayin ko na. Mm-hmm, sala. Nakapunit mga kapaders na ito na. Naglabas na. Papanayin ko through. Mm-hmm, makakatakas ka pa. Ayos ito mga kapaders. Pang ulam bukas, sabawan. Na ito pa, tibos or bibiya mga kapaders. Ayos to, marami nang sinuutan. Ating pipistuhan ng maganda para ating mapana kagad mga kapaders. Sana bumalagbag. Ayan, bumalagbag na. Papanayin ko na. Mm-hmm, huli ka ngayon sa akin. Nagitik mga kapaders, nasintido, walang kakibo-kibo. Dito sa amin ang kilo, seventy mga kapaders. Awang ko lang sa inyo kung magkano kilo na ito. Tibos. Maghahanap pa tayo dito sa butas, ating silipin. Naroon, tibos mga kapaders, masuot na. Mm-hmm, napahabulan ko ng pana mga kapaders. Lalayasan mo pa ako, palibasa nakita mo ako. Huli ka ngayon sa akin, hindi kanya makakatakas. May sima yung pana akong niya, lubas ka na dyan. Na ito, malaking tibos mga kapaders, pang-ihaw na naman. Sa walang pang-ihaw ng aking mag-ina bukas mga kapaders. Nasaan pa kayang kasamahan ay oh. Na ito mga kapaders, naglabas sa butas, bigan or matampusa. Papayang ito mga kapaders, sana tamaan. Tamaw, sala. Na ito, sumot sa butas mga kapaders. Ayun, lumabas na. Mm-hmm, sisilipin mo pa ako dyan ha, kung wala na ako. Nandito lang ako, hinahanap kita. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan. Naroon pa, bigan uli mga kapaders. Ayos ito. Siguro ito yung kasawa mga kapaders. Ayos na ito. Mm-hmm, nakapunit. Sayang, dito sumuot mga kapaders oh. Wala na yata dito. Mm-hmm, bato, sala, hindi tinamaan. Wala na, di bale. Layas na yun. Hanap na tayo ibang mga pana mga kapaders, baka mayroon pang kasamahan na ito, taligbago. Malapad mga kapaders, papatay ko na. Mm-hmm, huli ka ngayon. Ayos ito mga kapaders. Maamo ang taligbago kahit may buwan, panagdag pambinta. Asan pa kaya? Na ito pa, taligbago ulit mga kapaders, kaasawa na naman. Mm-hmm, huli ka ngayon sa akin. Ayos ito. Nasaan pa kaya ang kasamahan daw kaya na ito? Ating hahanapin lang mga kapaders. Na ito pa mga kapaders, malaking nokos, pang-ulam. Ay salamat Lord. Mm-hmm. Masarap ito mga kapaders, meron talbos pula. Ay salamat sa tagal nang hindi nakalaot, nakaulam din. Maghahanap pa tayo, baka meron pa. Na ito mga kapaders, salamat Lord sa biyaya na ito. Malaki ito mga kapaders. Isdang may balbas yan mga kapaders, timbunga tawagin sa amin. Mamatayin ko mga kapaders, sana tamaan. Mm-hmm. Yan mga kapaders, humaba ng balbas. Siguro ito may isang kilo ito mga kapaders. Dito sa amin ang kilo, one twenty mga kapaders. Awan ko lang sa inyo. May pambigas tayo mga kapaders, pandiaper pa. Maghahanap pa tayo, baka meron pa. Na ito mga kapaders, tibugok, manalang gabi kung tawagin sa amin. Ayos ito, pang-ulam mga kapaders, gataan bukas, malayas na, matahin ko. Mm-hmm. Shoot sa mata mga kapaders, lampasan sa kabila. Hindi ka dyan mga katakas, kaya mga kapaders, allergy ako na ito. Bawal ako nang kumain ng gitong manala. No, pwede pa.
Nasaan pa kayang kasamahan na yun? Na ito mga kapaders, surahan na naman. Papanayin ko na. Mm-hmm, huli ka ngayon sa akin. Huwag ka sanang makabunot. Ayan mga kapaders, tiyaman sa pisngihan. Sige dugo na mga kapaders, ayos na ito. Pambinta dito sa amin ang kilo, one fifty mga kapaders, awang ko lang sa inyo. Nasaan pa kayang kasamahan na yun? Ating hahanapin. Na ito, surahan ulit mga kapaders. Ayos na ito, sana tamaan. Mm-hmm. Inatlaban din ang ating pana mga kapaders. Hindi ka dyan mga kabunot, miski anong pulyang mo. Ayos ito, salamat Lord, kahit maliwanag ang buwan. Hanap pa tayo, baka meron pa. Nasaan kaya? Na ito mga kapaders, sa buhangin. Tunong, pangulam, pirtuhin. Mm-hmm, maigi na ito. Ayan mga kapaders, maahon na rin ako. Hindi na kaya ang lamig. Mangimi sa ulo. Ay ha, maladagat ito, sobrang lamig. Na ito na mga kapaders, salamat Lord na marami dito sa biyaya na pinagkalob mo sa amin. Masaya na kami dito. Ayan mga kapaders, mga taligbago sa kasurahan, bibiya. Ayos ang pang-ihaw bukas mga kapaders. Ayan, dito sa amin kaya burn out, kaya walang ilaw mga kapaders, kaya ispat na lang ginamit ko. Ayan, bigan, ayos na yung pang-ulam bukas. Ay, ito pa mga kapaders, dalawang kulambutan, isang pugita mga kapaders. Ayan, isang lawihan. Napana ng kasamahan ko yung mga kapaders, isang pugita, saka isang kulambutan. Inapana ko malaki mga kapaders, X L na yan. Awan ko lang magkano kikitain man dyan bukas. Ayos na yan. May pambigis tayo, panday pa si Tutoy bukas mga kapaders. Na ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyong lahat. Ito yung aming kita kagabi, one thousand four hundred ninety-two. Hindi pa dyan bawas ang gastos mga kapaders. Di bali, pero lang kita kahit kaunti. Masaya na kami mga kapaders. May pambigas lang, masaya na kami. Salamat pa rin sa biyaya ni Lord, sa maraming isda. Sana sa troll out namin, mas marami pa ang aming mahuli dyan mga kapaders. Ayan mga kapaders, shout po tayo. Shout po kay Manuel Domingo, Merlin Domingo, Dave at Manilin Domingo from Floria, Apayao. Shout din po mga kapaders kay George Reyes from Alabang. Shout din po kay Edwin Aborde from Bicol. Shout din po kay Darwin Bartolay. Shout din po kay Rudy Dilaja from La Union. Shout din po mga kapaders kay Delphin Biluson Junior Yan po mga kapaders, shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Doris Bilison at John Biloson from Binangonan, Rizal. Shout din po mga kapaders kay Christopher Dario. Shout din po mga kapaders kay Rona Jean Lagbas of Silang, Cavite. Shout din po kay Dario Family from Sara, Iloilo. Shout din po mga kapaders kay Jonathan Felisilda from Caloocan, Deparo. Shout din po mga kapaders kay Mateo Maglinaw. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Joy Esmeria Gayon from Matnog, Sorsogon. Shout din po mga kapaders kay Lomi. Shout din po mga kapaders kay Centeno Family from Cagliliog, Tinambac, CamSur. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Dennis De La Cruz Family from Naic, Cavite. Shout din po mga kapaders kay Ronel Malabriga Shout din po mga kapaders kay G P L Obregon at saka din po sa Obregon family from Cabuyao City, Laguna. Shout din po mga kapaders kay Larski Hortilano. Shout din po mga kapaders kay Wilfred Agunoy. Shout din po mga kapaders kay Rolen Libona from Pampanga. Shout din po mga kapaders kay Hossain Gabriel Patino from Marikina City. Shout din po mga kapaders kay Wally Pantanosa from San Miguel, Pangasinan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay George Portisa. Shout din po kay De La Peña family from Paliparan, Dasma, Cavite. Shout din po kay Leo Dapat from Iloilo. Shout din po mga kapaders kay Jan Salazar. Shout din po kay Pulits ng Barangay San Pablo, Bacacay, Albay. Shout din po mga kapaders kay Ehera family from Gingoog City, Misamis Oriental. Shout din po mga kapaders kay Bidimar Channel T V from Cagayan de Oro City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos pasalamat sa inyo mga kapaders. Yan po mga kapaders. God bless sa inyo lahat. Ingat po kayo lagi dyan. Advance Happy New Year.